Mga mamis, narinig niyo na ba ito? Pag healthy ang gut, everything follows. Stronger immune system, good digestion, balance ang mood, healthier brain, and improve overall well-being. So, paano ba natin ito ma-achieve, lalong-lalo na sa ating mga chikiting? Number one, importante pa din ang exclusive breastfeeding from newborn hanggang 6 months. Number two, pag kumakain na si baby, mag-introduce tayo ng fruits and veggies and yogurt. Malaking tulong ito sa digestion ni baby para okay ang kanyang pagdumi. Number 3, iwasan ang sobrang tamis at junk food dahil nakakasira ito ng good bacteria sa tiyan. 4, recommended din ang pagbibigay ng probiotics na safe for babies. Ilan sa mga binibigay as probiotics ay ang Bacillus clausii. Ang Bacillus clausii ay isang spore-forming bacteria that is a part of normal gut flora with no pathogenic properties. It also contributes to the restoration of the balance of the intestinal bacterial flora altered by intestinal microbial imbalance. Sa madaling salita, kapag nagkaroon ng imbalance o mas madami ang bad bacteria, tumutulong ang probiotics para mabalanse ulit ito, gaya ng Basiflora Junior. Do not worry, mga mommies and daddies, dahil affordable and available ito sa ating mga leading drugstore. Hindi ka rin mahihirapan sa pagpapainom dahil wala naman siyang lasa. At isa pang tip para magkaroon ng healthy gut, do not self-medicate antibiotics. Pag hindi kasi ito prescribed ng doktor, posibleng magkaroon ng microbial imbalance ulit sa tiyan dahil pati mga good bacteria ay namamatay. See, hindi pwedeng walang good bacteria sa ating tummy. Kaya naman inuulit ko, siguraduhin healthy ang gut para healthy ang lahat. At para sa pamilyang may fighting chance, i-Basiflora mo na yan.